Okay guys, update tayo sa inahin. Ah, so tumayo na siya guys, naghanap ng pagkain. So yan ang kahalagahan ng paggagamot guys. Ah, wala pong lagnat yan. Pagkaanak, inject ng uh, antibiotic. Then ngayon magbigay tayo ng amoxicillin. Tignan niyo guys, ah, parang hindi nanganak. Tumayo. Kanina tumayo din to. Kaso hindi ko muna binigyan. So ano siya, ah, energetic dahil din sa kangkong na binigay ko, tsaka siyempre sa gamot po talaga yan guys. So bibigyan natin na ng gamot ngayon. Yan, so papakainin natin ngayon guys, ah, konti lang, mga one half kilo. So isang galong tubig, tsaka meron tayong yan. Bibigyan natin ng isa. Yan, lakas na. So yan, kagala, ka, kaga, ano ba yan? Kalaga, kahalagahan. <laughs> Nabubuyoy na ako guys. Yan, kita nyo guys, parang hindi nanganak. Nanghihingi talaga siya ng pagkain, di ba? So, uh, ano pa lang to? Uh, twelve hours ng anak. So, alam mo, uh, nanghihingi na. So, yun ang kaga, kaga, uh, importante guys sa ano, pagbibigay ng tamang gamot. Tandaan nyo po yun guys sa, sa inahin. Kapag okay ang inahin, wala kayong magiging problema sa biik. So, ito, isang galong tubig. Bigyan natin. Ah, uh, siyempre, uh, sa lactating tayo. Nako, nag-ingay lahat. Nanghingi lahat. Hoy, ito lang bibigyan ko. Yan, ganito lang kadami guys. Uh, mga one half kilo lang. Tapos, iganon mo lang yung gamot. Lagay nyo yan dyan yung gamot. Yan. So, diretso na sa pagkain. Tingnan mo guys, kakain na kagad yan. O, see? So, nagtataka kayo minsan yung nagingay na. Kita nyo guys kung gaano kalakas kumain. twelve hours pa lang yan, galing panganganak. Ah, wala, ten hours pa nga. Oh, twelve hours na. So, binigyan ko na ng pagkain, di ba? Ah, may gamot po yan. So, ganyan kaliksi yung inahin ko kapag bagong panganak. Yung iba kasi problema, ah, tatlong araw na, hindi nakatayo. So, there's something wrong na po doon. Ito po ang normal. So, yun lang guys. Ay, binahagi ko sa inyo yung procedure ko sa inahin. Ah, mahalaga po ito. Ito ang pinakamahalagang sa pag-iinahin.
uh, tamang gamot. So, uh, sinare ko na sa inyo. Uh, ito, in-update ko lang po kayo para ipakita sa inyo na okay yung procedure natin. Ito yung patunay. So, yun lang guys. Sana nakapulot kayo ng idea at makatulong po sa inyo sa mga nag-iinahin. So, ito guys, di ko pa pinaliguan. So, i-update ko kayo kung kailan ko to paliguan. So, yun lang guys. Maraming salamat. Happy farming everyone. And God bless. Takaw di ka.